Hi mga loves, ito na yung niluto namin kahapon sa aming Pam Day Family Bonding. Ayan, mag-isa na tayo ng sibuyas, kamatis. Ayan, durugin natin yung kamatis para lumasa. Ilagay na rin natin yung gabi para maluto na rin siya dyan. Yan ang aking hipag, siya talaga yung nagluluto. <laughs> Lagyan natin ng kamyas. Yan ang pangsigang na nilagay namin, kamyas. At para maiba naman ang ating pangsigang. Ayan, halu-haluin na natin. Hintayin natin maluto ang kamyas bago natin ilagay ang hipon. Takpan muna.
At kamyas.
Ayan, haluin ulit natin.
Durugin natin ng
Ikin mo ni na tumba.
ano pa niya? Panadadara
Ah,
Maglagay na ng mga pampatimpla para lalong sumarap.
mamaya na pag ilagay yung ano, hipon.
At halu-haluin natin ulit.
Di pa nadurog.
Ayan na, lalagay na yung sabaw ng bigas.
Kunti pang para sinaing.
Ayan, okay na yung gabi at saka kamyas. Lagay na natin yung hipon. Ayan, punong-puno. Punong-puno ng hipon. At halu-haluin na natin.
Tama lang yan. Kasi gulay lang.
O, di ba? Takpan. At ayan na. Luto na ang ating hipon. Ayan, isang kalderong sinigang na hipon. Diba? Kain na tayo mga loves. Yummy! Ayan. Salamat sa panonood nyo. Follow for more.